Ang Gusto ni Chabibi. Kwento ni Liwliwa Malabed, guhit ni Patricia Ramos. Gusto ni Chabibi na magsuot ng pakpak.
Bakit suot mo yan?
Bakit hindi?
Gusto ni Chabibi na maglaro ng holen.
Panlalaki lang yan.
Masayang maglaro ng holen.
Gusto ni Chabibi na kargahin si Bunso.
Hindi mo pa kaya.
Kaya ko na.
Gusto ni Chabibi na ipakita kay Lolo ang aklat niya.
Nag-uusap pa kami. Huwag kang sumabat.
Salamat at nakinig kayo.
Gusto ni Chabibi na ipakita ang puno niya kay Kuya. Mali. Dapat berde ang mga dahon.
Mga bulaklak yan. Buboy gubat kasi ang puno ko.
Gusto ni Chabibi na isali si Marikit sa patintero.
Mabagal siya at lampa. Gusto mo bang maghanap ng mga kulisap?
Taon-taon, naglalagas ang mga dahon ng buboy gubat at napupuno ng pulang bulaklak ang mga sanga. Iguhit at kulayan ang mga bulaklak sa puno. Lagyan natin ng iba't ibang palamuti ang mga pakpak.